Magandang araw sa atin mga boss. May panibagong project ako, gumagawa ng drop side. Ito siya. Ayun sa dulo, kung may king post. Ayun, may king post sa dulo. Ayun. sixteen foot ang mga boss. So, bagong bili itong katawan, gagawan ko ng flooring at saka drop side. Kasi may customer na, nabili na. So, niraras ko kasi mag-isa lang ako. Ako pumuputol ng bakal, lahat ako. So, kailangan na lang bumper. <clears throat> Ayan. <clears throat> Side railing, ito, side railing, gawan. Saka yung backboard, yun, backboard sa likod, yun. So hanggang dito lang muna mga boss kasi magpuputol ako ng mga bakal. Pagkatapos ng pagputol ko, pakikita ko sa inyo yung pagkabit naman. Nahirapan kasi mag-isa lang ako mga bossing. So good morning sa ating lahat.